Hello guys! Kumusta kayong lahat? At samahan niyo ako, gagawa ako ng ano, uh, tinapay na Chinesse Dunot. Uh, nas, ano to ay isubok ko tong gawin kung kaya ko bang gawin. Uh, nag-copy lang ako ng recipe sa, sa Y T. Ayan, check ko kung kaya kong gawin to. Ayan, meron na ako ditong bowl. Dito ako mag-mix. So ngayon, um, maglalagay ako ng uh, apat na, ay tatlong cups ng flour. Magtatakal na ako ng tatlong cups na all-purpose flour. Kulang ako ng flour, nag-bukas ako ng bagong flour. Nabili ko to siya guys sa online, itong all-purpose flour. Mas mura kasi sa online, kaya bumili na lang ako. Ayan, tatlong, meron na tayong tatlong cups na flour. Next is salt, uh, isang tibo, teas, teaspoon na salt. Kaya magtata ito na yung uh, salt. Ano to siya, one teaspoon. White sugar, meron tayong uh, one white sugar. Ito yung ano ko guys sa pangtakal na tablespoon tsaka teaspoon. So yung white sugar is ano, uh, white sugar is ano daw, uh, one tablespoon. So ito guys, ito yung uh, white sugar na one tablespoon. Ayan, ilagay ko na yung sugar. Tapos next is uh, yes, baking powder tsaka yeast. So, ang kailangan natin sa baking powder ay isang one and one half teaspoon. Okay, magtataka na tayo ng baking powder. Ang baking powder is one and one half teaspoon.
Ayun, one. So, ito, one and one half, one half teaspoon na baking powder. Next ay Yes. Uh, instant yeast po itong gamit ko. Ang kailangan daw po sa yeast is one and one half teaspoon din siya. Ayun. one and one half teaspoon. one, one and one half. Ayun. So, ngayon, uh, ayan, nalagay na natin yung mga dry ingredients. Next po ay haluin na po natin. Ayan, haluin po natin yung mga dry ingredients. Ayan, i-mix na po natin po siya para mahalo yung mga pangpatubo niya. Ayan. Tapos, ang next nito ay lagyan natin ng water. Ayan. Water. Guys, yung nilagay ko na water is warm water to siya. Ayan, one cup na water. Mix lang natin. Kailangan natin ng spatula. Kasi hindi kaya ng whisk lang. Hindi matibay yung whisk ko kaya. Ito lang gamitin ko para mahalo siya. Yan, nag-add ako ng kalahating cup ng ano, uh, water.
Next ay maglagay po tayo ng oil. Yung oil nito is kailangan daw po ay tatlong tablespoon. Ngayon, magtakal ako ng oil dito. Ngayon, ilagay ko muna is dalawang tablespoon kasi subok ko lang muna, baka mamaya is magbasa siya. So, ayan guys, imimix ko siya gamit ko yung kamay ko. Malinis na po yung kamay ko ha. Naglilinis na po ako. <laughs> Parang basa siya. So, pag hindi tayo expert sa pagbe-bake guys, magdagdag-dagdag tayo ng flour. <laughs> Ayan, ang ginawa ko, magdagdag ng flour kasi medyo basa pa kasi yung flour. Eh, syempre, hindi naman perfect tayong gumawa ng magbe-bake kasi hindi naman tayo professional baker. <laughs> Ayan, so nag-a-add ako ng flour kasi tinatansya ko siya kung kaya na ba siya i-ano, kung kaya na ba yung dough. Ayan, mix-mix na lang tayo hanggang ma-okay na yung dough. Lagay tayo dito ng konting oil para hindi magdikit yung dough natin. Konti lang. Ayan siya.
Para perfect. <laughs> Ayan. Natin ng konting, ano, konting oil para brush ko lang siya. Ayan. Iwan natin to siya ng mga uh, thirty or one hour siguro. Ayan, takpan lang natin to siya ng ano, itong baking, ano, baking mat. Tapos, patungan ko ng ito. Ayan, sangkalan ko. So, ayan, balikan natin siya ng mga thirty minutes. So, guys, naka, ginawa ko na pala ito. Hindi na ako nakapag-video kasi nalobat ako. Ito na siya. Ito na yung luto ko. Actually, meron na akong natapos dito. Ito siya. Ayan. Ganito siya. Ayan. Mamaya pakita ko sa inyo kung paano siya naging shape ng ganito. Meron akong ginawa dito. Tapos nilagay ko dito. Ayan. Dapat ano, dapat dalawa lang ilagay mo dito sa sa kawali kasi pag marami kasi parang grounded na, uh, hindi na maano, hindi na maka usbong yung iba kung madami. Grounded na siya ba? Ayan.
You wanna eat uh, have swipe? This.
Where?
This flower.
Ganito siya guys pag, pag shape. Maglagay ka dito ng maglagay ka ng flour. <clears throat> Maglagay ng flour dito para hindi magdikit-dikit. Tapos, i-straight mo lang to siya. Ganyan siya. I-flat mo lang siya para magpantay. Yan, okay na yan siya. Tapos, ito, tanggalin mo lang tong dulo. Tapos, ganito siya. Ini-estimate ko lang yung size niya. Ayan. Tapos, gamit ako ng chopstick. Dapat yung chopstick na ilagay mo dito is basain mo siya. Ayan. Tapos, ilagay mo dito sa ibabaw. Ayan. Ayan. Tapos, pinasa ko ulit yung chopstick. Tapos, ayan. Ayan lang siya.
Ayan na siya. Ayan, ready na to siya. Tapos, ayan, ganyan siya. Tapos, ilagay ko na dito. Hello guys, na ito na lahat nagawa ko na. Ano, ah, uh, Chinesse Dunot. Ayan siya. Marami rin siya. Tatlong cup to ng flour. Ayan, madami din siya. Puno tong bowl na to. Malalim tong bowl na to. Puno siya. Ayan, tikman na natin. Ayan siya. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan. Hmm. Wala, sarap din. Parang ano ra din siya eh. Parang siya ko nalasa din siya. Pero wala lang to siya butter. Simpleng recipe lang to siya.
Ano, ah, uh, hindi na siya masyado mainit. Kumain pa siya. Medyo ano siya, crispy now. Ngayon kasi ano na, malamig na. So, hindi na siya masyadong crispy. Pero masarap din. Yun. Kain tayo. Mm. Kumain ako kanina. Tikim ako. <clears throat> Okay lang naman yung lasa. Pero mas masarap kung ano siya yung medyo mainit pa siya para crispy. Mm. Busog na nga ako eh. Ayan. Kalahati lang kainin ko. Kasi gabi kasi. Tapos busog ako. Ito siya guys. Oh. Ayan. Taba. Ito yung ano namin pang pang-almusal bukas. Ayan, ito yung pang-almusal namin bukas. Ayan. So, <clears throat> so ayun lang guys, yung video ko.
Ayun. Actually, nakagawa na ako ng ganito rin dati. Pero, yung dati kasi mayroon to siyang butter. Mas malinamnam kasi pag mayroong butter. So, ngayon, sinusubukan ko ulit na walang butter, kung same lang ba. So, napansin ko na mas medyo masarap pag may butter kasi malinamnam siya. So, ayun lang guys, ang video ko ngayon. Ayan, sana nag-enjoy kayo. Ayun, um, ayun, magbabay na ako guys. So, see you next my video. Bye-bye guys. Amping kanunay.